Guys.
Ganyan yan si Joey.
Game na naman tayo, guys. Kain na naman, guys.
Ganyan yan si Joey pagka nanakit.
Yan natin ulam, guys. Guys, yan natin ulam, guys.
Napapaaway.
Oh. Guys, may bagoong pa, guys. Oh, yung nga, guys. July one. July one, simulan na naman natin na makikipaglamon. Ang guys. At ang guys, nagpiprepare na sila, guys. Yeesh. Okay, magalit.
Ito lang yung kanin natin ba? La?
Oh. Mekos, butang na sira na eh.
Ay. Ano na?
Isa pa daw.
Mm.
Ano, Mekos?
Plato na naman.
Yeah.
Hindi ko naman abot.
Gusto ko to.
Yung?
Pwede na yan.
Kalamansi ay kalamansi.
Oh, tato.
Hanggang zero.
Ay, mo.
Mm, sarap naman yan.
Bigyan mo dito.
Sarap naman yan, Choy.
Hindi ko natatanggalin mata itong isa, Soy.
Hmm?
Ah.
Kalamansi tinik dasinit.
Ito?
Hmm.
Ano ka, Soy?
Anong isda ba ito?
Yung maliliit niyang isda lumaki lang.
Isda, isda.
Manggang.
Hindi man to bangus.
Ganyan naman.
Malasang ano yan. Hindi man bidbid yan, tsaka bangus.
Ito pa, para marami.
Sige, siya na yan. Para hindi na maligalig.
Matinik niya.
Malasa siya. Hindi.
Hmm?
Nakakain ka ng maanghang?
Yung sili.
Anghang ne?
Ching, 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 ching.
Ah.
Mm.
Busog ako.
Oh,
Dimekos.
Hmm. Ay, dito.
Ay, ano dyan ah. Nasa na yung bugi.
Wala na.
May bulok ano, nasobra na sa hinog yun.
Hmm.
Yung buso na kahapon niya.
Hmm?
Tinabi niyo.
Hmm.
Andun na. Sa babaw.
Babaw.
Ano dito? Ang bago na.
Nakabu. Nandiyan na yung pesa niya.
Ay.
Saan?
Dasoy.
Huling ka, Say.
Sarap ng
Huling ka na eh. Latuan yan.
Ang sarap ng pulutan namin para sa amin mamaya.
Hmm.
Ay, ayan, nadumihan na.
Hmm, dumihan na. Hmm, hmm.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Sa ano ng punyetan to?
Thank you, Lord.
Wala pa man pasukan.
Ayun na.
Pasikat eh, papansin.
Hmm.
Papansin niya, pag ganyan.
Tinda ka na ba, Soy? Wele.
Siyempre kung ikaw, kahit naman sinong may bag na bago.
Hmm.
Di ka ba magpapapansin?
Kaya naman na yan, mag-grade one na nga yun.
Ako, wala lang akong bago, so yun eh.
Ano?
Mm. Mm.
Mm.
Ayoko.
Mm. Para mamaya mahina kami kumain sa talangka, ganun.
Hindi, para may, oo. Oh, Kainin na, para ako na magpapapak ng
Tarantado pala kayo.
may suka ako.
Luto mo na mamaya. Kukulo mo na.
Ha?
Oh.
Pakulo na, kasi sibuyas bawang. Diyan na ako.
Ayla, salamat.
Thank you Lord, nakaraos na naman. Ang pala mo na yun.
Sige, pala mo.
Pero kang ulam, dami mo na hapon dito. Tanya, tabi ka dyan, Tanya.
Ang naka.
Naman tum tumingin eh.
Mm.
Yun na, ba't? Tira na lang. Bibigay ko pa.
Patay ka.
Bago.
Mm.
Naka.
Mm. Mabra pa.
Hmm, sarap ng pinya.
Nauli ko si nanay mo.
Ikaw.
Guys, katatapat lang oh guys. Kaya natin kaya naman kumain kumain. Meron na naman guys.
Buhay pa.
Tsaka ikaw na ngayon.
Buhay pa.
Dito yung...
Buti ka mo pinalit mo na. Na-plat oh, harapan.
Mm.
<laughs>
Patigas nung ginarayo din.
Buhay pa, oh.
Mm.
Ano?
Buhay pa. Binabaran lang ng yelo.
Ah, ito.
Babayaran mo kanina.
Pulutan.
Kakakain lang. Kakakain lang ni Mekos. Nagpaplano na naman siya nagparingas. May masama na naman sa plano to. Kakakain niya lang. Ligo ka pare.
Sino ka nito? Bukas?
Ah, bukas ligo niya.
Schedule ko bukas eh.
Ligo, Martes yung ligo nga pala nito.
Oo.
Ay, talaga magaling si Mekos eh. Pagdating sa mga ano yo. Talaga. <laughs> Lasa niyan.
Pulutan. Pulutan na kami. Wala na kaming puproblemahin sa pulutan.
Pulutan eh. Sa alak na lang eh.
Alak na lang.
Hanap na lang yung mga alas nito.
Talaga naman.
Ganun din eh.
Ganun din. Ibig sabihin pare, Martes yung ligo mo?
Oo.
Tanga. Martes nga pala yun.
Malakas akong mangulam pag ganun.
Ah, yan.
Oo.
Ah. Talaga magaling.
Diba?
Ah, pandar ka yan.
Siyempre.
Ah, kailangan ko kunin mamaya hapon yan eh.
Binareta.
<laughs> Ano ba yung binareta?
Oo.
Hey guys, yung binareta guys. Tsaka yung winilding ni Mekos dito ilalim guys. Munti ka na madama yung ano guys.
Di ba halata?
Wala yan. Kahit sinong welder na magaling dyan, di ba? Di ma-perfect.
Hindi mahalata ka. Hindi mahalata guys. Yan. Papakulo lang ngayon, mamaya paluluto.
Mamaya.
Kanain mo na ngayon. Ano ma'am?
Baka mamaya, kalain.
Kaya titignan ko muna na kung malaki para
Kalain nila.
Kanain pa ng iba to, yari tayo dyan loko.
twenty-two ounce pala.
Oh, guys.
Ate Joy, malaki ba to?
Muna. Kaysa unahan pa ng iba. <laughs> Maging alis to. Mapagmatsyag. <laughs> Matang Mekos. <laughs> Yan, handa mo na mga bawang. Sa, sangkutsa mo na.
Kaya lang para
Kumbaga sa mga binyagan, sangkutsa mo na para bukas papainit na lang. Mamaya alas rin, papainit na natin sa tiyan natin yan. <laughs> Apa, lagyan mo kasi no, para taba pa naman oh guys.
Sexy si Jeff eh.
Kesa naman ano. <laughs>
Umagang umaga, naglalasing.
Bechin, bechin. Nag-iingay ka. <laughs> Hmm, pare oh.
Hindi nakalaman na, oo, oh, hindi.
Uh, ano haluin mo tanga?
Hindi na. Okay na yun.
Okay na yan. Tara.
Donate.
Guys, may nag-donate na naman ng talong kay Mekos. <laughs> May ulam na naman bukas umaga. Hindi na uubusan ng ulam guys. Meron pa doon oh. Yun.
Ito, supply din to.
Yung mga supply rin guys. Donate by ano rin to oh guys.
Donate to.
Only guys. Thank you sa sponsor guys. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat. <laughs> Tuloy lang po sa pamimigay. <laughs> At kailangan namin yan. <laughs> Para bigas na lang po hinahanap tsaka alak.
Patola.
Masarap yan? Ano? <laughs> Sa bundok kayo ano? Tatanim kayo sa bundok? Ah? Wak. <laughs> Ready? Ready ka na naman ah. Mekos. Talagang <laughs> hinahanda ko na naman ah, guys.
Ano to?
Nagaling talaga si Mekos palagi na. Nagpako, nag, galing.
Magaling mamili rin ng ano eh, talong.
<laughs> Makikinta pinapili niya guys eh. Oh.
Ah, hindi ako namili niya.
Yeah.
Bakit?
Guys.
Hindi ko pa kakainin ang talong ng may dahon yung asawa ko.
Ayan guys oh. Ah.
Parang namukha.
Umuusok na naman guys, umuusok na naman.
Kailangan dahon, walang dahon.
Yung mga ano, brown. <laughs>
<laughs> Kakainin mo may
Kapay ito para loko, mulala ka yata, papakainin mo may dahon.
kakainin mo may dahon.
Eh si Mariela.
Kasya na to.
sixty? sixty na yan.
Mm. Diyan nga isa na.
Tanong yan.
Oo. Oh, tuwag.
Tsaka, ano ito, itlog, ay sibuyas.
Oo.
Ang tuluto ni Mekos eh guys. Baka maubusan na naman eh. <laughs> Baka maubusan guys si Mekos guys. Yan guys oh. Uy, lame.
Sabi yan, sariwa ito.
Oo, talagang. Dali pang pilar pilapil yan.
Lalaki oh.
Guys, minekos-mekos na naman guys. Minekos-mekos na naman guys. May pinaplano naman lutuin guys.
Dapat masabaw din. Masarap yung masabaw.
Oh, yun na talaga.
Lagyan mo pa sabaw.
Mas marami masarap.
Ano mo kasi ulam mo?
Uy.
Amoy mo? Amoy mo? Tama po.
Pansit.
Makakasabaw mo na pestahan.
Jo!
Mm, sige, kumain kayo.
Nakikita ko kumakain doon.
Si Joe ba?
Yung pa nilagyan sa ba?
Oy, Say, may baso ka, Say. Magkanyan.
Tijo, ano na?
Oo.
Tumanak ba?
Alamansi, wala ba? Ako na, ako na. Kanya.
Mina po yan.
Teka lang, aba.
Kanina po ni ginagamit ko yan. Ako lang po na una.
Sandok mo sa ate Do, taba.
Oo, tapusin ko muna to. Hindi, hindi lang. Sige. Ako na lang mamaya. Tapusin ko muna yung laro ko.
Okay na to.
Wala nang sabaw yung tijo.
Isang
Oil cell.
Salang. Switch, primary coil.
Sarap, tapos may sili ka.
Sus, uh, spark plug.
Plug.
Salad, torta. Salad torta ba to? Salad, torta. Unli. Unli Foods. Ngayong July one. Unli Foods July one. Walang...
Ano ngayon?
Uy, inihaw sarsyado. Inihaw muna mamaya. Ay salad guys, saka torta. Ayan guys. Abangan nyo na lang mamaya uli guys. Uy, torta guys. Yan na guys oh. Naka-mic pa guys. Uy, salad gar. Dami gar. Yan na. Ah, kawi mo. Ayun, gawa na.
Ayos na! Lakas ng busina mo!
<laughs>
Lakas na! Para na na-orient.
Ah, may gasolina kayo nila. Walang gas. Walang gas.
Para na na-orient eh.
Tatakas pa yung putang na eh. Hindi na sana babalik eh. Ano yung may star margarine, mare?
Wala man, parang
Ang naman, masarap may star margarine.
wala man star margarine yun ah.
Ano?
Sarap yung may star margarine eh.
Pwede yun. May pa nga yun. Nilagyan ko yun.
Yung jacket eh.
Ah, tutusok namin yun eh.
Ano yan, mare? Margarine.
Saan?
Lagyan mo ng margarine para akin lasapin.
Ha?
Malalaki pa.
Sa amin din, tinutusok namin.
Paggabi. Tapat lang yan, flashlight.
Oh! Papa!
Oh, oh.
Pa! Paano ako nito? Siya pa?
Ramdam ko na.
Yaya ko ng mga anak ko.
Gasan mo yan. Hindi mo lalagyan dyan. Akala mo ha?
Oh, diyan natin dyan pa.
Ano, malinis yan.
Oh, yun.
Ah.
Dugyot talaga.
Ito kong ketchup eh.
Ketchupin mo uso mo, pare, loko.
Yan mo, sa ko.
Oh. Cheese.
May kiskis pa nga, oh.
Game! Oh. Ah. Kailan nga kainan, ito pa alis? Ugali nyo yan.
Ito sa Ate Jo. Sensei. Oy, kaya hindi na ulit ba kayo magsisikain? Ha? O, magsando ka na, oh!
Paano, kunti lang kasi yung kanin.
Pinakahalo na, oh. Paka, ano.
Magsando ka na. Ito na, oh. Dala mo. Kaya na na, dada. Dada mo pa to. Tara.
Ay.
Doon sa higaan niyo, sa ilalim.
Hmm.
Saan lalagay yan? Doon sa kung mo pingganan.
Bread, yan mo yan, bread, oh.
Tanya, hindi ka nakakain?
Bread. Ganyan mo. Yan ang ano, salad. Sa ibabaw niya. Ganyan, oh. Para maganda nakikita sa vlog.
Oo.
Yan, oh. Yan, ganyan, oh.
Oh. Diyan, dyan, oh.
Yan, oh. Ganda. Salad. Tapos, ano tayo?
Bakit?
Tor torta.
Ano na tayo?
Kain tayo, gar.
Oh, alimasag.
Gusto mo mag-diet, di ka makapag-diet talaga.
Yeah. Palag na.
Diyan na lang selsad sa inyo.
Si Elsie, wala pa.
Hmm?
No space.
Mekos, mamaya na yan.
Tapos na.
Hindi, kuha ang alimasag eh. Oh.
Ah, yan. Oh. Sige, lag, lag, oh, dagdagan mo pa.
Lalaki na eh.
Dagdagan mo pa.
Sige, bigyan mo ano.
Tangin talaga to.
Hmm.
Eh, hindi ko makuha eh. Kuha na ako, mo.
Yan, yan. Sige. Mm.
Ang sarap.
Mm. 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 Tanggalin mo na dyan.
Uy, dandahan lang kayo sa ulam nyo, ha?
Kasi, oh.
Mga high blood.
Oh, dahan daw.
Hmm.
Dahan kayo ha.
Oo nga naman, ten ten naman kasi. Nandiyan.
Hmm, na, na.
Ay, sige, go, go,
Lumapit ang ketchup.
Ah. Ang sili? Tawa?
Ano ba?
Lang.
Bagong, may bagong.
Meron tayo sa'yo.
Yan oh, ng padas.
Problema yelo.
Wala na yata tayong sili eh.
Wala man sili eh. Maganda nga may sili lang eh.
Dito masungkit ka.
Manonood nga sana ako eh. Na-postpone.
Kada mo, ha.
Whoop!
Tapos na naman ng ano ha.
Ikaw.
Saan pe peso selsid?
Ha?
Sa diya, usog ka. Tadya.
Hindi, huwag na. Dito na sa amin oh.
Hmm.
Diyan na lang siya sa inyo. Kaliwete yan. Oo nga, mausog mo na lang kanin.
Doon kay Parsed.
Doon ka lang daw kayo lang sa kanila, de.
Hindi nakakalawete ako eh. Hindi ko pwede.
Doon ka. Eh, di, usog ka dito.
Susuntok ko sila dyan.
Usog ka dito.
Ala, di mo kayo.
Ano ba yun?
Ay! Ay!
Ano ba yun?
Kaloy.
Sabi.
Tara sa ibon, Papa.
Bulo.
Hindi makuha?
Ito nga po, kumakain ako eh.
So? Hindi mo ko yung sili. Hmm?
Bulo sa base ah.
Kanya na eh. Baka si Mama eh.
Doon pa alam mga mga anak ko kanina pa yan.
Takpan mo ng plato yan.
Nakakainis na.
Thank you, Lord. Maghapon kain guys. Ayan, maghapon tayo kain, Lord. Bigyan mo ng lakas ng katawan araw-araw.
Ano, magkapang kain, wala ka mang ginawa.
Binalik yung ano?
Wala ka lang kain.
Yung, ba- yung bawang.
Ay, yung the best dun eh.
Yung mga bawang doon binalik.
Mm.
Kumato, hindi naman makakalit yung...
Doon di ba kayo magsihiga?
Ah, kasawa rin kain ng kain eh, Brad, na walang ginagawa.
Soy! Soy!
<laughs> Walang mukha.
Higa ka na doon, Soy.
Pag mukha mo?
Dudumi ka na naman eh.
Tanga na, hirap nagtagawak ng cellphone pag nag-ikot kayo ng mga ano.
Tornilyo.
Kaya, kaya na ka na naghawak.
<coughs> Ba yung taga-kwento pag nagagawa kayo?
Maliwanag pa eh.
Hindi.
<laughs>
Yan, mali, di ba?
Na? Oh, pag mali, nag-meron ako.
Pagka mali, oh.
Thank you, Lord. Mala ah, <laughs> malakas yung loob mo, mayabang ka. Ayan guys. Thank you, Lord. Maraming maraming salamat sa pagkain namin maghapon. Ayan. Halos. Halos lahat sila ay nakaupo pagtapos kumain. Samantalang yung dalawa lumalamon pa ng palihim. Yan guys, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and share. Don't forget, ano, <laughs> subscribe and follow na lang guys. Thank you.